Lagas na yung dumagyo. Yung
Ito po yung uh, grafted ampatola dito sa barangay uh, Kawayan Bugtong, Candaba, Pampanga. So wala na pong bunga yung dingding niya dahil <clears throat> patay na yung dahon. Kaya tingnan niyo naman po ang bunga sa gitna. Actually meron pa rin pala sa dingding. Ayan. Ayan lang, huling, huling pitas na sa dingding yan. Puro dyan na. Napakaraming bunga. Ito po ay uh, three G foliar. Ayan, nakita nyo, patay na yung ibang dahon. Kaya tingnan naman po ang ladlad ng bunga. Napakarami. At malalaki.
Ang garden yun. Kung kan kita ano doon kilo makasasa sa tubo.
Yung dahon naman niya sa taas. Ayan, maberde, maganda usbong. Ayan. Diba, ayan, maganda usbong niya.
Maraming bunga na eh.
Talagang uh, ang three G foliar po, iba magpaganda ng gulay. Ganun din dito, oh. Napakaraming bunga. Puro bunga eh. Ma Ito po isang uh, bentahe ng uh, three G foliar. <clears throat> Kung makita nyo, yung bunga niya makisap. Eh ano na po ito, pang sampung pitas na namin.
Hindi ako dito ng damo.
May tubig po siya sa gitna. Kapapatubig lang po na ito kahapon. So, uh, very blessed si Tatay Digoy Cabrera. Napakaganda po ng bunga ng kanyang uh, ampatola. Kung makita niyo po, uh, papatay na yung dahon sa dingding. Dito naman po sa gitna siya namumunga ngayon. Kaya po yung sinasabi nila na grafted ampatola, <clears throat> kung mapapansin niyo po, uh, kukumpara mo to sa buto, eh pag po na Nag-brown ng ganyan yung dahon sa dingding nung buto. Ito pong nasa gitna na to, hindi na po mamumunga ng ganyan kaganda. Ayan, puro, ayan. Pangkaraniwan may bulaklak ng ganyan. Natural lang po yan sa ampalaya. Pero yun nga po, ikukumpara mo sa buto saka dun sa grafted, ang bentahe niya talagang may mamumunga yung grafted ng ganito kaganda. Ayan. Makintab, makinis, berdeng-berde pa. Kung buto po yan, medyo map-, mapusyaw na po ang bunga niyan. Ay, ito talaga pong ano, talagang uh, <clears throat> matibay sa pahirapan yung ampatola. Ayan, yung mga batang bunga. So muli po, uh, sabi nga, kukumpara mo to sa buto, pag ganyang <clears throat> namamatay na yung dahon sa dingding, yung pong bunga ng buto, eh hindi na kayang abutin yung ganito kahaba. Ganyan kagagandang bunga. Ayan. Sa experience ko lang po to sa, sa ampatola. Okay. Maaaring sa iba po, iba yung napapalabas nilang bunga. Pero dito po, sa nakikita ko, ito, ganito. Ganyan kaganda, makisap, malalaki.
O sa gawero. Maganda ro.
Ganyan po ang uh, advantage ng mga hybrid. So, I can say na hybrid to kasi uh, patola po yung puno niyan, pero yung baging niya, ampalaya. Eh, napakagandang lusungan pagka ganito. Ha? Doon sa gawin na yun. Ha, puro bunga po makikita nyo na yan. Ngayon po, time check, five forty-five ng umaga. So, pumipitas po kami ng grafted ampatola dito sa Barangay Kawayan, Bugtong, Candaba, Pampanga. Ito po sa maaaring magtanong kayo, anong pataba ang gamit ni Tatay Digoy Cabrera. Of course, gumagamit din po ng synthetic na fertilizer. Uh, balikan nyo po yung mga nakaraan kong video. I think uh, doon nabanggit ko. Ayan. So sa simula po ng uh, uh, buhay nitong uh, grafted ampatola, of course, ang ginagamit lang po ditong pataba ay yung uh, calcium. And then, unang lagay po calcium, pangalawang lagay calcium. Pwede mo nang haluan ng six twenty, yung iba naman uh, urea. Pero uh, advisable po wag gagamit ng urea pagka ganitong uh, ampatola. Calcium lang po talaga. Ayan. Napakaraming bunga ng grafted ampatola ni Tatay Digoy Cabrera.